Mga idol, ang mga manok natin sa likuran at saka mga pato mga idol, oh. <laughs> Ayan. Psst, Milo, huwag Milo. Ay, nasubrahan si Milo ka. Nasubrahan ka na. Mm. Ito yung <clears throat> yung ibang <clears throat> manok natin eh. Nandito sa ano kay Whitey. Ayan, nag-aabang sa ano. Ay, ang daming natira mo pa, Whitey. Ayan mga idol, si Whitey mga idol. Ayan din ang ano, yung mga manok nating iba. Ayan. Dito yan sa taas ng kubo natin. Ayan yung kubo natin mga idol. Ayan yung mga manok natin, dito naman sila pumunta. Dito naman tayo kasi oh. Ay, yung iba oh, papunta pa lang dito. Ayan yung kubo natin. <clears throat> Hindi pa kasi tayo natapos nagpakain. Ayan yung iba mga idol oh. Hinog na yung saging natin oh. Yung saging na <clears throat> nasa ano, hinog na. <clears throat> Eh, pupunta tayo sa labas at nang mapakain natin yung ibang manok doon. Kagaya nito. Pakainin muna natin. Ayan mga idol oh. <clears throat> Marami niyan. Ito sa kabila. Ayan. Bilangin ninyo mga idol, parang eighteen ata yan. Ah, dito sa kabila. Oh. Yung inahin natin. Tapos dalawa pa lang yung naglimlim, may lima pa. Pisa. Pisa lahat. Ko. Isa ba pisaan? Mahigit na isang daan. Eh, basta kakain lang ng mga damo-damo. Kakain mga dahon-dahon. Buhay. Abang may mga malunggay at saging tayo dito na pwedeng makain nila. Ibigay natin yan.